Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
For the views, ito na lang talaga ngayon ang basihan ng nakararaming mga vloggers. Kung dito sa Pilipinas ay mayroon tayong mga pranksters na binabaliwala na lamang ang batas at ang respeto ng paniniwala ng iba. Sa Amerika naman ay may isang YouTuber na hindi nagdalawang isip na pabagsakin ang kanyang minamanehong eroplano para lamang sa aabuting views niya sa social media platform na YouTube. Si Trevor Jacob ay isang lisensyadong aircraft pilot na nagsagawa ng solo flight N29508 noong November 2021. Halos 2 taon na itong nangyari pero ngayon lamang pumutok sa internet matapos ibaba ang hatol sa kanya ng Federal Aviation Administration or FAA. At ngayon ay nahaharap sa isang federal case sa US. Nalaman ng FAA ang pangyayari dahil sa in-upload niya ang flight N29508 sa YouTube noong December 2021. Ayon sa sulat ng FAA kay Trevor, tinatanggalan nila ito ng lisensya dahil base sa kanilang sinuring video ay intentional ang pag-crash ng eroplano. Nakita umano ng FAA na tinawid ni Trevor ang Los Padres National Forest sakay ang eroplano niya. Bago pa ito umalis mula sa hangar, naglagay ito ng maraming kamera sa buong eroplano sa loob at labas nito para makuhanan ng lahat ng pangyayari. Base pa rin sa obserbasyon ng FAA sa 12-minute video ng nasa ere na umano si Trevor, ay binuksan nito ang pinto sa gilid ng eroplano at sinabi sa kamera na nagka-problema ang makina ng eroplano. Ayon pa rin sa obserbasyon ng FAA, matapos sabihin ito na may engine failure ay hindi ito sinubukang paandarin muli ang eroplano at hindi rin ito kinontak ang traffic controllers tungkol sa problema. Habang nangyayari ang lahat ng ito, napuna ng FAA na mayroong backpack sa likod ni Trevor at ang laman nito ay isang sports parachute. Maliban pala sa pagiging piloto ay isang professional skydiver ito. Imbes na humanap ito ng isang ligtas na lugar para mapaglanding ang eroplano, ay tumalon ito habang bitbit ang isang camera na nakakabit sa isang selfie stick. Habang sinasabi niya na "This is why I always fly with a parachute." Nang makababa na, ay pinuntahan niya ang wreckage ng eroplano na makikita pa rin sa video at pinulot ang lahat ng mga kamera na ikinabit. Ay inutusan nila si Trevor na isurrender ang kanyang lisensya dahil kung hindi ay magbabayad siya ng multa na US dollars kada araw hanggang magdesisyon na talaga siyang isurrender ito. Maliban dito, isinaad ng FAA sa kanilang sulat para kay Trevor na hindi na siya pwedeng mag-apply ng lisensya sa loob ng isang taon. Sa umpisa ay sinabi ni Trevor na hindi siya tumalon sa eroplano niya para sa views at ang kanyang eroplano umano ay maayos pang kondisyon at nakatago lamang sa isang hangar. Pero napilitan itong magsabi ng katotohanan at aminin na guilty siya nang sampahan ito ng kaso ng estado. Humingi na lamang ito ng plea agreement dahil umaasa siyang mapapababa ang kanyang sentensya na maaaring umabot ng 20 taon. Pumayag na lamang siyang mag-plead guilty sa isang felony case na destruction and concealment with the intent to obstruct a federal investigation. Handa ng prosecution sa kanilang kaso laban dito at kaya umano nilang patunayan na wala itong intensyon na ilapag ang eroplano matapos itong paliparin noong 2021. Ayon sa tagapagsalita galing sa U.S. Attorney Office of the Central District of California, wala itong planong pumunta sa Mammoth Lakes, ang kanyang destinasyon na inilista sa Lompoc City Airport. Nakaplano ang lahat na makuna nito sa kamera. Ang hindi niya plinano at hindi niya rin alam na ang kababagsakan ng eroplano niya ay isang national park. Itinawag niya naman sa National Transportation Safety Board ang nangyari pero matapos niya itong tanggalan ng mga ikinabit na mga gamit. Pagkatapos niya umanong tumawag sa National Transportation Safety Board ay sinabihan siya na tanggalin ang wreckage na ginawa niya naman. Na kaagad niya namang ginawa. Bumalik siya sa crash site sakay ang isang helicopter at doon hinakot ang mga parte ng eroplano. Inamin na ni Trevor sa plea agreement na kinuha niya talaga ang video dahil sa isang product sponsorship deal at pati na rin sa views na makukuha nito sa YouTube. Hindi naman siya nagsisisi dahil lampas 3 milyong views na ang nakuha nito. Iyon nga lamang, dahil sa kanyang walang pakundangang desisyon ay inilagay niya sa panganib ang kanyang buhay at ang buhay at pag-aari ng iba. At ang masaklap pa ay posible pa siyang makulong ng 20 taon. Kung mangyayari ito, siguradong panghihinayangan niya ang lahat. Ang kalayaan niya na ngayon ang mawawala sa kanya. Mabuti na lamang at maaari pa siyang makapag-apply ng panibagong pilot license. Pero hindi rin naman sigurado kung magagamit niya pa ito kung makukulong lang naman siya nang dahil lamang sa hits and views. Kinabukasan niya tuloy ang nawala sa kanya. Ikaw, kaya mo bang gumawa ng iligal, bastos, at nakakahiya para lamang sumikat sa YouTube?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.